Magandang araw po sa inyo, Ginoong Carlo, at sa inyo aking mga kamag-aral. Samahan niyo po akong talakayin ang mga isyung pangwika. Ako si Myrla Basilia Copino. Narito po ako upang talakayin ang ilan sa mga isyung pangwika. Akin munang bigyang definisyon ang wika. Ang wika ay makapangyarihang instrumento upang maihatid ang mga damdamin, saloobin o pananaw at kaisipan ng isang tao. Ang wika din ang nagsisilbing behikulo sa pakikipagkomunikasyon upang magkaintindihan ang bawat isa. Noon pa man, marami ng mga isyung kinakaharap ang wika. Katulad na lamang ng pagpili ng magiging opisyal na wika ng ating bansa. Sa kasalukuyan naman, malaking isyung pangwika ang paggamit at paglaganap ng wikang Ingles. Mula sa telebisyon, radyo at dyaryo, pelikula, social media, at maging sa personal nating pamumuhay ay nagagamit na natin ang wikang Ingles kaysa sa sarili nating wika. Dumako naman tayo sa isyung wikang may paggalang. Sa panahon ngayon, marami na sa ating mga kabataan ang hindi na gumagamit ng po at opo. Halimbawa na lamang kapag may nakasalubong silang matanda o nakakatanda sa kanila, nagtanong sa kanila, "Saan ba dito ang tindahan ng basahan?" Kung minsan, wala silang seryoso at maayos na kasagutan, at minsan pa nga natatawa sila, sabay talikod. Patunay lamang ito na may mga ilang kabataan ang nawawala na ang salitang paggalang. Isa pang isyung pangwika na ating tatalakayin ay ang wikang di pormal o ang sinasabi nilang salitang kalye. Ito yung mga salita na mga binabaliktad nila, katulad na lamang lodi at ng petmalo, na ang ibig sabihin ay malupit at idol. Bakit nga ba kailangan baliktarin ang mga salitang ito? Marahil siguro sa makabagong panahon, sumasabay sa uso at mga pagbabago. At dahil na rin siguro sa malaganap na mga salitang ito, ay naa-adapt na ito ng mga kabataan at madalas na rin ito nilang gayahin. Parang unti-unti nang nakakalimutan ang tunay na wika Kinagisnan. Sa pag-usbong ng panahon, kasabay ang pag-usbong ng makabagong teknolohiya, ay unti-unting nababago ang ating wika. Ang aking panghuling tatalakayin ay ang pagpaplanong pagtanggal sa asignaturang Pilipino. Maganda rin naman ang ipinapakitang layunin ng CHED upang mas mapadali ang buhay ng bawat indibidwal sa ating bansa. Subalit, sa aking palagay, mas marami pang ibang isyu na mas nararapat tuunan ng pansin para sa mas lalong ikabubuti at ikauunlad ng ating inang bayan. Yan ay ilan lamang sa mga isyung pangwika na aking nakalap. Kaya't patuloy po nating mahalin ang ating sariling wika at patuloy natin itong gamitin, alagaan, payabungin, payamanin at ating palaguin at lalo pa natin itong pag-aralan. Maraming maraming salamat po at sana po i-like nyo at i-share ang aking vlog na ito. Sa muli, ako si Myrla Basilia Copino na nagbabahagi sa aking mga nakalap na mga isyung pangwika. Salamat po!